Holafrombarcelona. Maglalasing tayo for today's video.
Char lang.
Dadalhin ko kayo sa isang liquor fair kung saan nawala ang kotse namin ni Mister. Welcome to Santa Coloma de Farners. Paki-Google na lang, okay? Every year merong liquor party na tinatawag na La Festa de la Ratafia. Matamis man, herbally with nutty flavors. Kapag wala kang kain, ito ay nakakalasing rin.
Apatapate, apatapate, ah, ah.
Street market ang unang bumungad sa amin. Hindi pa nakakalayo, ay napagastos kagad ako. Sa dami-dami na ng kanilang laruan, ay wala daw pusa. Parang ako pa yung naging masama. Buhay na buhay ang street market nila dito. Mukhang mapapagastos talaga tayo. Bukod sa mga damit, sapatos, accessories, sabon, at iba't ibang pagkain, ay may pa-free entertainment pa si Mayor. Ayan si Masha from the Masha and the Bear, lumaki na. Ang gaganda rin ng mga earrings at necklaces na gawa sa tuyong flowers at resin. Pero di ako bumili. May tutorial din dito kung paano gumawa ng kandila gamit ang tubig at oil, at dito ako nagpabudol. Kung gusto nyo malaman, i-check nyo na lang yung isa kong video. Dito din nanggaling ang isang sikat na company pagdating sa cookies at sweets. Syempre, di ko pinalagpas. Etong isa sa mga go-to pasalubong ko tuwing uuwi ako ng Pinas. Bumili na ako ng ilang mga nakasupot lang para mas authentic. Sisipsip tayo sa aking mga in-laws. At na naman na itong si Mister na masilayan na ang Ratafia Fair. Maraming tao dito. Talagang dinadayo sila tuwing gaganapin ang event na ito. 43 years na nila itong sineselebrate. Abangan nyo na lang next year, mga bandang November uli. Bumili na kami ng ticket, mura lang naman. Sa €5, meron ng kasamang baso, dalawang basong ratafia at lagayan ng baso para di ka mangalay. Dahil baka mabitin si Chef Jama, dalawa agad ang ticket na binili niya. Favorite niya kasi itong ratafia. Ang dami nga nilang stock dito sa loob. Na-curious tuloy ako kung lasinggero ba talagang karamihan dito. Anyway, ganito lang ang iyong gagawin. Pipili ka lang dyan ng ratafia na gusto mong tikman. Galing ito sa iba't ibang parte ng Spain. Iba-ibang lasa, iba-ibang kulay, at may sarili-sariling arte pagdating sa packaging. Kung tatanungin niyo ako kung nagustuhan ko ba ito, eh tingnan niyo na lang itong mukha ko. Hindi ko bet itong una ko natikman. Ang tapang. Yung lasa niya ay parang Jägermeister. Kahit ilang tikim ko talaga, hindi ko magustuhan. Kasi di ako mahilig sa matatamis na alak. Mas bet ko pa rin yung lambanog namin sa Batangas. Ang ratafia nga pala ay gawa sa iba't ibang herbs, spices, citrus fruits, at hilaw na walnut. Eto, para magkaroon kayo ng idea. Ganito ang paggawa nila noong unang panahon nung nabobirth pa ang mga bruha. Parang naglalaro lang, no? Kasi parang minekos-mekos lang nila ito. Ang pag-inom daw ng ratafia ay meron ding health benefits. Many Catalans enjoy a small glass or isang shot ng ratafia after lunch or dinner para mabilis matunawan. Speaking of lunch, di pa pala kami kumakain. Ito ang napili naming tanghalian, butifarra o pork sausage na minekos-mekos nina kuya. Huwag na kayo maghanap ng gloves or hairnet. Di uso yan dito sa Spain. Ito yung mga gustong-gusto namin gawin ni Mister. Kumain ng street food, kaya kung ano nung pinagbibili namin dyan. Dito namin in-enjoy sa hagdan ang aming tanghalian. Kasama rin itong matatalik naming kaibigan. Pagkakain ay bumalik ulit kami sa Ratafia Fair para bumili ng ilang souvenir. Ayan, isang kahon ang bitbit ni Mister. Tinali ko nga at baka makawala. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit binibit ni Mister ang stroller. Hindi pala ito para kay Jana. Para pala ito kay Ratafia. Joke lang. Ibebenta daw niya ito sa aming tindahan. Inikot namin ng inikot ang maliit na village na ito from morning hanggang hapon. Not knowing na may multa na pala kami babayaran. At hinila na pala ng mga pulis ang aming mga sasakyan.
Bitbit ang ticket na nakadikit sa kalsada ay pumunta si Chef Jama at Zero sa police station para bawiin ang aming mga kotse. Gusto pa sana makipagtalo ni Chef Jama sa mga police. Kasi nung nagpark naman talaga kami kanina, eh walang no parking signs dyan. At wala rin yung mga police tape sa daan. Pero kahit anong sabihin naman niya, di naman kami mananalo. So binayaran na lang din namin. At yung plano sana namin fine dining dinner ay naging sandwiches, pasta at fries na lang. Hanggang sa susunod. Adios!